For today's video, dahil nga may dance workshop ako ngayon, ipapakita ko nga pala sa inyo kung ano yung nangyayari sa dance workshop namin. Umalis na nga pala kami ng bahay dyan. At dito nga pala yung studio namin. Bumaba na nga pala ako sa aming tricycle at lumakad na ako papunta sa aming studio. Sa second floor nga pala yung studio namin. Kasi sa baba nito ay kainan at meron din dito nagtuturo ng taekwondo. Umakyat na nga pala ako dito. At kung makikita nyo, may dala akong tubig dito. Kasi medyo nakakauhaw pag ikaw ay nagsasayaw. At dito nga pala, nilagay ko na yung bag ko sa upuan. Nung dumating na nga pala ako dito, ay nandito na rin yung mga kaklase ko.
Okay.
Kasama ko nga pala yung mga kaklase ko dito. At dahil bakasyon naman, pinasok kami ng mga mami namin dito sa dance workshop.
Sana all.
Habang kami nga pala ay kinokompleto dito. Ako naman ay kating-kati na sumayaw. At ito naman talaga yung hilig ko. Kasi bata pa lang ako, ay para na akong kitikite. Kaya nga pala pinasok na mami at daddy ko dito. Kasi gusto nila ma-enhance yung pagsasayaw ko. At napakaganda daw kung meron pang nagtuturo sa akin. Para daw mas gumaling ako sa pagsasayaw. Mag-uumpisa na nga pala kami dito. At ang kauna-unahan nga pala namin ginagawa ay mag-warm up. Kaya nga daw pala ginagawa ang pag-warm up para yung mga ugat at buto-buto namin ay ready sa pagsasayaw. Huh? Itong pag-warm up nga pala namin, halos matagal namin itong ginagawa. Kasi talagang ginigising yung mga dugo namin dito para masigla kami sa pagsasayaw.
So weird.
Para na rin naman sumasayaw kami dito. Kasi kada step namin ay bumibilang kami.
Okay.
Ang katangi-tangi nga pala maririnig nyo dito kapag nandito kayo sa aming studio, madalas nyo maririnig yung pagbilang namin.
Five, six, seven, go, and bam, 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 bam.
Habang kami nga pala ay nag-warm up dito, bigla na lang ako napaisip na balang araw, what if kung talagang maging dancer ako? Ano kaya mapipil ng mami at daddy ko? Yung matupad ko yung mga pangarap nila para sa akin. Sobrang dami nga pala nilang pangarap para sa akin. Pero dahil bata pa nga ako, madalas ko nga pala silang sinusunod. Kasi ito naman talaga yung mga hilig ko. At ang pinaka main goal ko dito, ma-enhance yung talent ko para pagpasok ko sa pag-aartista ay marami ang talent. Kayo ba guys, sinusuportahan kayo ng mga magulang nyo sa inyong mga talent? Pakicomment naman dyan sa baba. Mabalik nga tayo. Tapos nga pala namin mag-warm up dito. Kami nga pala ay nag-water break. Madalas nga palang pinapagawa sa amin ito para maiwasan namin yung dehydration.
Okay.
Nung matapos na nga kami uminom dito lahat, kami nga pala ay sasabak na rin sa pagsasayaw. Kaya naman habang nasa gilid kami, kami muna ay nagchichismisan. Nagsimula na nga pala ang pagtuturo sa amin dito. At ang tinuturo nga pala sa aming sayaw ay yung mga sikat na sinasayaw ngayon. At ang isang sayaw namin dito ay pantropiko. Kami nga pala ay nahahati sa dalawang grupo. At kami nga pala ay tinuturuan ng husto para naman kapag kami nag-perform ay hindi naman kahiya-hiya. Binibilangan nga pala muna namin dito kada step. Kasi daw sa pagbibilang, ang iniiwasan dito ay lumabis ang step. Huh? Kaya naman todo effort sila sa pagtuturo sa amin. At ang maganda nito, yung mga hindi nakakasabay sa step ay pinupuntahan nila.
Good job!
Ayaw kasi nila na may nahuhuli sa pagsasayaw. Kasi ang goal lang nila dito ay matuto kami lahat. Kami nga pala ay magpe-perform sa S M San Pablo. At ito nga pala ay gaganapin sa July thirteen. Kung mapapanood mo nga pala itong vlog na to. At kung ikaw ay free sa araw na yon, pwede ka nga palang pumunta dito at panoorin kami. Bago nga pala kami pumunta dito sa studio, kami muna ay nag-away ni Mami. Kasi minsan ang hirap magdesisyon sa mga damit. Kaya naman ako nakakailang palit pa ako dyan bago ako may magustuhan. Kami nga pala munang mga babae ay pinapunta sa gilid dahil ang mga lalaki muna ang tinuturuan. Iba nga pala ang step ng lalaki sa babae. At habang nasa gilid kami, kami muna ay nagchichismisan. Yung ibang kasama ko nga pala dito ay ngayon ko lang nakasama.
Pastilan.
Pero dahil nga friendly ako, ay halos magkaka-close na kami lahat. Habang hinihintay nga pala namin matapos yung mga lalaki, kami naman ay nagbabadya ng sumugod. Ang ituturo nga pala sa amin dyan ay second verse ng sayaw. Kasi medyo mahaba tong sayaw na to eh.
So weird.
Dahil nga sa napakaraming step na to, minsan nagkakamali na rin ako. Pero dahil tinuturuan naman kami ng maayos, siguro pag nag-perform na kami ay hindi na ako magkakamali.
Sana all.
At sasayawin na nga namin yung itinuro nila ngayong araw. Ipinatay ko na nga pala uli yung music dito. Kasi ang iniisip ko, baka tayo ay makapiright. Kasi sa sobrang daming policy ni Meta, kailangan natin siyang sundin. Maraming vlog ko na nga rin pala yung nakapiright. Kaya ngayon ay nag-iingat lang tayo. Kasi sa sobrang hirap gumawa ng content, kailangan natin ingatan na hindi tayo makaka-copyright. Kung gusto mo nga rin pala mag-dance workshop dito, pwede nga rin pala kayo mag-enroll sa second batch. At ang pangalan nga pala ng Facebook page nila ay On Q Dance Company.
Okay.
Hanapin mo nga lang para si Direk Suji dito. At sisiguraduhin ko sa inyo na matututo kayo magsayaw dito. Napakasaya ko nga pala na nag-workshop ako dito. Kasi dati, puro lang ako TikTok. Ngayon, kaya ko na makaubo ng isang sayaw. Kaya naman kung ikaw ay hindi pa marunong magsayaw, huwag ka nga pala mahihiyang mag-enroll dito. Kasi kung gusto mo talaga matuto magsayaw, paniguradong dito matututo ka. Kaya kayo guys, kung meron kayong gusto matutunan, huwag kayo mahihiya magsabi sa mami at daddy ninyo para masuportahan kayo at mailabas ang inyong talento.
Huwag nga pala kayo mahiya ilabas sa mga talento ninyo. Kasi dahil sa mga talento natin, dito natin mapapakita ang mga kakayanan natin. Yun lang, paalam. Please like, follow, and share. Thank you!